Ang 100 roubles po ng bansang Russia. Ito po ay bigay sa akin ni Pangulong Alfie Balingit ng San Roque Toda. Siya po ang nagbigay sa akin ito nung nakaraang buwan. Ngayon ko lamang po nabigyan ng pansin kaya nais ko po ngayong ibigay bahagi sa inyong kaalaman. Pagkatapos lang po ng aking maiksing intro. Magandang araw po sa inyong lahat, lalo sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Meron po tayo ngayong banknote dito, ang 100 ruble ng bansang Russia. Ito po ay bigay sa akin ng aking Pangulong si Alfie Balingit ng San Roque Toda. Pag-usapan po natin. Sa obverse na bahagi po ng banknote ito ay makikita natin yan sa bandang gitna ang kanilang Greek god na si Apollo na nag-ride ng quadriga o chariot na hinihila ng apat na kabayo. Yan po. Yan po ay pamosong tanawin sa Moscow, Russia. Sa kaliwang bahagi naman ay makikita natin ang double-headed eagle. Yan po. Yan po ang coat of arms ng bansang Russia. Tapos yung kanyang denomination. Ang serial number po ng perang ito ay YH4853714. Ito naman pong isa ay baligtad na RR 8884699. Yan po ang serial number ng perang ito. Ang script po ay Cyrillic o yung panulat ng Russian. Yan po, makikita ninyo sa itaas at sa ibaba. Na ang ibig sabihin po, yung translation niya ay banknote of Russia, 100 roubles. Tapos merong footnote, forgery of the banknote of the Bank of Russia is prosecuted by law. Yan po ang ibig sabihin niyan.
Sa reverse na bahagi naman ng perang ito ay makikita natin sa bandang gitna ang Bolshoi Theater. Building po yan sa Moscow. Yan. May tatlong denomination. Makikita po ninyo sa bawat sulok. Ayan. Saka ito yung isa, medyo bandang gitna. Yung petsa ng pagkakagawa po, 1997. Yan. Cyrillic din ang panulat. Ang translation naman po niyan ay Moscow, 100 roubles. Yan po. Tapos po, kung titignan ninyo at pagmamasdan, ayan o, ang kanyang watermark, ang Bolshoi Building, Bolshoi Theater Building. Yan po, oh. Makikita ninyo. Yan nga pong pera na yan ay galing sa bansang Russia. Ang issuing bank po ay Central Bank of Russia. Yan po. Ang period niya, Russian Federation. Magbuhat po 1991 hanggang sa kasalukuyan. Ang type po ay Standard Circulation Banknote. Nagsimula po ng 1997 hanggang 2001. Ang value niya, 100 roubles. Ang currency po nila ay roubles. Yung pong 100 roubles, kung ikukumpara natin sa Philippine peso, ang katumbas po niyan ay 57 pesos. Ang komposisyon po niya, papel. May sukat na 150 by 65 mm. Kaya po ang hubog niya ay parehaba. May number po na N number 203815 at reference number na P number 270. Tapos may comma po na 270A, 20B. Yan po ang kanyang reference number. Dito po sa Numista ay may mga presyo na po. Yung tinatawag nilang may prefix number na o may prefix na letter na small letter. Ang fine po niyan ay 71 pesos. Yung very fine, 79 at saka yung extra fine, 79 pesos. Yung almost uncirculated ay 110 pesos at yung uncirculated ay 150 pesos. Pero po yung sinasabi nila na may prefix number na big letter, yan po. Ang very fine po ay 68 pesos at ang extra fine ay 86 pesos.
Yung pong almost uncirculated ay 130 pesos at ang uncirculated ay 190 pesos. At kung ako naman po ang inyong tatanungin dito sa ating banknote na hawak, kung ano ang grade nito, ito po ay masasabi kong fine. Ayan po. Makikita nyo naman, crispy crispy siya. Ayan. Hindi pa siya masyadong lukot. Ayan po. Dito naman po sa eBay, may tatlong presyo. Ang una pong presyo niyan ay $12. Yung pong petsang 1997. Yan po. Yun naman pong sumunod ay $5.75. Yung sumunod ay $21.87. Yan po ang tatlong presyo niyan dito sa eBay. Pero dito sa Jerome Collection, ang presyo po ng ganyang klaseng banknote ay 1.99 euro. Dito po sa Pilipinas ay nagkaroon na po ng auction sa Cat Auction 143 Lot 2837 noong pong November 13, 2024, kailan lamang po. At ang ganyang klaseng barya o ang ganyang klaseng banknote, ang grade ay uncirculated. Nabili po ng 8,267.36 centavos o 135 euro. Yan po lamang at wala nang iba. At bago po ako matapos sa aking content nga ngayong araw ay nais ko munang pasalamatan ang aking Pangulong si Alfie Balingit na Pangulo ng San Roque Toda. Salamat at shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat sa pagbibigay niyo sa akin ng banknote na ito. Shout out din sa mga tricycle driver na nakaparada dyan sa RCS Mall. Lalo na kay Panyero. Panyero, shout out sa inyo. At sa lahat-lahat ng mga tricycle dyan, shout out po sa inyo. Shout out po lahat sa mga kabarya, kapwa kolektor, shout out po sa inyo. Shout out din po sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan na hindi ko na babanggit. Shout out po sa inyo. Pati po sa lahat ng subscriber na unti-unting nadagdag sa aking channel. Shout out po sa inyong lahat. Walang tigil at walang sawa po ako nagpapasalamat sa inyo pagkat nandiyan kayong palagi at nakasubaybay sa aking channel. Salamat po ng marami sa inyong panonood. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.